Magsisigang tayo mga idol ng puwil ng baboy. Atin lalagyan ng maraming gulay. Ayan, o, lalagyan muna natin itong sibuyas at saka bawang. Ganyan ako mga idol, pag nagluluto ko na may sabon, lalagyan ko pa rin ng bawang. Ayan o, ilagay na natin itong puwil. Ayan o, yan ang buntot. Hiniwa-hiwa ko lang yan mga idol na medyo tamang hiwa lang. Ayan, puwil ng baboy. Yan ang aking aasiman mga idol. Ayan. Dahil malamig ang panahon rito mga idol, medyo maulan, ilang araw na, ilang gabi na ulan. Kaya nagluto ako ng sinigang para naman mas masarap kumain. Lalagyan natin mga idol ng paminta. Ayan. Tapos ating tatakpan mga idol para kumulo at para maganda ang pagkaluto.
A few minutes later.
So ayan mga idol, kulong-kulo na yung ating aasiman na puwil ng karne ng baboy. Ayan, lalagyan muna natin mga idol ng patis. Ayan, atin lang tatakal-takalin mga idol ang patis natin. Lagyan natin ng asin. Alright mga idol, ilagay na rin natin yung ating pork cubes. Alright, tapos atin lang haluin muna mga idol. Ayan. Ayan, magandang umaga. Ayan yung buntot ng puwil mga idol, oh. Buntot ng baboy. Ayan, shout out sa mga followers ko at magandang umaga sa ating lahat. Ayan, sa inyo ba ay maulan? Dito sa amin ay napakaulan. Ayan, tikman muna natin mga idol, mga friends. Ayan. Lagyan muna natin ng bitsin mga idol. Ayan, oh. Oh. Tingnan natin kung malambot na. Ayan mga idol, malambot na yung ating karne. Alright. So, ayan. Masarap yan mga idol. Oh. Ayan, o, nilagyan natin ng pampaasim ng mga idol. Ayan yung ating sampalok na original mga idol. Dalawang inilagay ko para maasim na maasim mga idol. Masarap kumain, malamig ang panahon. Alright, magandang umaga sa ating lahat mga idol. Kumusta kayo? At ito na yung ating inasiman mga idol. Malapit na ito maluto. Maya-maya lang ilalagay na natin itong ating mga maraming gulay na kung ano-anong gulay na ilalagay natin. Ilalagay na natin mga idol yung ating talong. Ayan, yung talong natin mga idol, dalawang piraso na, napakamahal ng gulay ngayon. At ito naman yung ating sigarilyas. Oh, ibang klase ako idol magsigang ng karne o ano man. Ayun, lagyan ko ng sigarilyas na. Medyo mura-mura ang mga ganyang gulay. Ayan, o, sitaw. Yan na lang inilagay ko mga idol. Takpan natin para kumulo naman ng konti.
A few minutes later.
So ayan mga idol, kumulo na. Isusunod natin ilagay mga idol yung ating pichay. Oh, marami akong pichay na inilagay mga idol. Oh. Hindi na nakita yung aking karne na puwil. Ayan ang kangkong, nilagay ko rin ang talbos ng kangkong mga idol. Masarap kumain, maraming gulay. Takpan muna natin ulit para kumulo mga idol.
A few minutes later.
Ayan na mga idol, tingnan natin. Ayan, luto na mga idol. Ayan, oh, maganda na ang pagkakadali ng aking mga gulay. Atin lang bubus-busan yung ibabaw para medyo maanuhan ang lasa. Ayan mga idol, malapit na maluto yung ating sinigang na puwil na karne ng baboy mga idol. Ayan, oh. Oh, masarap yan. Magandang umaga sa atin lahat mga idol. Magluto rin kayo ng ganito sa inyo mga idol. Titikman muna natin kung okay ang lasa. Alright mga idol, ayos na ayos na mga idol at luto na yung ating puwil na sinigang. Ayan mga idol, maraming salamat. Atin na itong tatakpan at atin na nga hanguin mga idol. Good morning sa inyo at paki-share, paki-like at pa-comment na lang mga idol. Salamat.